Okay, mga kapitbahay, habang hinihintay po natin ang espesyal na espesyal na luto ni Raymart, eh si Big Brother naman po ang magpapakulo.
Kaya,
Magyayabang dito sa aking kusina.
ay alam niyo naman mga kapitbahay, eh, mahilig siyempre ang ating mga asawa, mahilig magiinom.
Ayan. Oh. <laughs>
Diba? Ito ang mga importante sa mga ganung mga panahon.
Oh.
Meron tayong tinatawag na mga pulutan. Ayan ang, oo.
Pulutan! So ito talagang specialty mo, kuya.
Siyempre, sisig. Basic sisig ang gagawin natin.
Sisig.
At saka buffalo wings.
At, ah, oo nga naman.
Hindi ko na patatagalin.
Hindi mo na patatagalin. Eto na yon.
Ginawa ko na.
Ginawa. <laughs>
<laughs> Ayan eh.
So, anong ginawa mo doon sa sisig?
Ito, ang importante lang, yung panga ng baboy.
Panga ng baboy.
Ibale, papa, ilalaga mo muna. Pag nilaga mo, i-grill mo.
Oh, tapos, chop.
Tatad, chachap, chachabi mo.
Tatap, oh, chop.
Ayan. Eh, di gawa na.
Eh, de gawa na.
Eh, di ilalagay mo ngayon yan.
Ang bilis, di ba? Oh, tapos, oh, tapos, oh, tapos yan.
Ha? O, pagkatapos, siyempre, atay!
Oh, atay.
Atay ng manok naman.
Manok. Oh, ayan.
Gigrill mo rin. O, di gawa na.
Igigrill mo din. Oh, edi lalagay mo din dyan.
Sama mo sila. Gano'n lang kasi simple.
Ito ang pinakamabilis na lutuan, ha?
Pakihugas. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Ah, tapos, oh, tapos, oh, tapos.
Pagkatapos, isama eh. Isasama yan. Ginawa ko na lahat sa bahay yan eh.
Ginawa mo na lahat sa bayan, oh.
Ayan.
Tapos sili.
Eto. Haba yan. Tatadtarin mo. O, yun, o.
Oh, oh, tapos,
Para, para mas maanghang na maanghang, labuyo.
labuyo.
Hop.
Oh, panalo yun.
Hmm.
Oh, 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 haluin mo na.
Haluin mo na sila. Ayan, lalagyan mo ng konting, siyempre. Pwedeng lagyan mo ng konting suka para medyo masarap.
Suka. Medyo, yes. Salt and pepper.
Ito, kailangan mo. <laughs> Ayan, oh.
Ayun, oh. Kailangan may dan, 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 dan.
Dandandarat, dandan. Dandarat. Ayan, salt and pepper.
Ha!
Hoy!
Yeah.
Okay. Tapos na to, ha? Ngayon, para maganda ang presentation, ilalagay sa sizzling plate yan.
Mm. Oh.
Ayan, eh, ganyan kadali yan.
Wow!
Wow!
Sizzling nga!
Ah!
Wow!
Wow!
Panalo!
Ha?
Ah?
Lalagay mo ngayon ng seasoning. Hop!
Oh!
Wow!
Wow!
Siyempre, kailangan ko ng itlog. Dalawang dala akong itlog. Pero, isa lang gagamitin ko.
Isa lang, isa lang, isa lang.
<laughs> Para maganda lang sa presentation. Hop!
Up!
Hop!
Up!
Wow!
Wow! Wow!
Wow! Bahala.
Palakpakan mga kapitbahay!
Depende sa panlasa nyo. Hop! Ngayon, siyempre, tikman nyo ha, mamaya, tikman nyo habang...
<laughs> No, titikman, titikman namin yan.
Eh ngayon, siyempre, yung importante, eto na mangyayari, no?
Nag-antibiotic na nga kami ni ano eh. Ni Raymart. Oh.
Siyempre, baka mabitin si Mister.
Oh, anong gagawin mo ngayon?
Kailangan natin ng chicken wings!
Oh, wow!
Buffalo wings! Gawa na rin!
<laughs>
Ito ang gagawin natin ngayon. Yung oil, olive oil.
mm, oil. Olive oil.
Okay? Yung hot sauce!
Hot! Hot na hot talaga.
Uy, sarap yan, uy!
Oh, hot!
Ha?
Ah?
Pagkatapos, yun yung minced garlic.
Ah?
Hop!
Ah?
Konting uh, vinegar. Uh, sarap.
Okay.
Lalagyan natin ngayon ng ano?
Butter! Ano nilalagyan ng butter?
Butter! Siyempre, butter.
Oo, healthy.
Asukal!
At tapos siya na yung magiging sauce.
Hop!
Oh, tapos, oh, saan tawag lang sa'yo?
Oh, instant!
Instant.
Eh, gusto ko nga ilagay na sa lata eh.
Instant eh. <laughs>
Para bubuksan na lang nila.
Ah, ay!
Okay, tapos yan.
Up!
Oh, tapos na yan.
Up!
Ibubuhos na natin dito.
Ah!
Hindi, hindi.
Ah!
Ayan, isa-shake ngayon natin. Hop!
Ah! Ayan na!
Hop! Ayan na!
Opa!
Ayan o! Hop!
Oh! Oh!
Ba!
Palakpakan!